Grabe, Clara. Ikaw na naman ang nangunguna sa exam. Paano mo yun nagagawa?
Wala yun. Review lang talaga. Tsaka siniswerte lang din ako.
Hindi lang swerte yon, Clara. Pinaghirapan mo talaga yon. Lahat kami hanga sa'yo.
Siyempre, si Clara na naman, lagi na lang siya.
Bea, may problema ba?
Wala. Sanay na naman na akong nasa likod mo, di ba?
Bea, narinig ko sinabi mo kanina kay Clara, hindi mo ba siya kakausapin?
Hindi mo rin naman ako maintindihan, Rina eh. Lagi na lang si Clara. Si Clara, si Clara, si Clara magaling. Pero ako, para akong hangin eh. Walang nakakakita.
Pero hindi kasalanan ni Clara yon. Kaibigan mo siya, Bea.
Kaibigan, oo. Pero alam mo, minsan, ang hirap palang maging kaibigan ng mas magaling pa sa'yo.
Wala, mga notes ko! May exam pa naman ako ngayon!
Bea, tulungan mo siya. Alam kong nagtampo ka, pero hindi ito ang tamang oras.
Heto, sorry kung nakasakit ako. Naiinggit lang talaga ako sa'yo pero ayoko mapahamak ka.
Salamat, Bea. Wala akong galit sa'yo. Kahit anong mangyari, kaibigan pa rin kita.
Wala nang tampuhan ha. Next time, sabay na tayong mag-top.
Oo nga! Tandaan niyo ha, mas masarap talaga ang tagumpay kapag sabay-sabay niyo yung nararating.
At kahit minsan may tampuhan, ang mahalaga ay marunong tayo magpatawad.
Salamat sa inyo. Natutunan kong hindi sukatan ang halaga ng pagiging magaling, kundi ang pagiging totoo sa iyong kaibigan.
Tama ka, Bea. Ipapangako natin sa punong ito na walang iwanan.
Walang iwanan!
Walang iwanan!
Yes! Bye!
Yay!
<laughs>
<laughs>